Tanungin kita, kaibigan, kung minsan nahuli mo na bang sarili mong nag-i-scroll sa social media, napapabuntong hininga dahil sa bigat ng mundo ngayon, napapaisip kung bakit ang hirap pakawalan ng mga bagay, o gusto mo na lang matutong hindi masyadong maapektuhan sa lahat ng nangyayari? Kung oo, kaibigan, nasa tamang lugar ka. Bago pa man tayo mabaliw sa mga notifikasyon, stress, at gulo ng makabagong mundo, may mga matatalinong tao noon na tinawag na mga Stoic. At ang mga prinsipyong sinusunod nila noon, makakatulong pa rin ng sobra sa panahon natin ngayon. Tila nakakatawa, di ba? Ang sinaunang karunungan ang siyang gabay natin ngayon para manatiling kalmado sa gitna ng ingay at gulo ng makabagong buhay. Sa susunod na mga minuto, malalaman mo ang mga 10 simpleng pero makapangyarihang Stoic na prinsipyo, mga aral na pwedeng maging antidote sa stress, overthinking at pressure ng 21st century. At kung gusto mong ikaw ang unang makadiskubre pa ng ganitong karunungan, i-click mo na ang subscribe button at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na gagawin ko. Hinahamon kita, oo, ikaw mismo, sumubok. Alamin, magbago. Welcome sa mundo ng Stoicism, kung saan nagsasanib ang sinauna at makabago, at kung saan matututunan mong manatiling kalmado, kahit sa gitna ng kaguluhan. Tara, simulan na natin. Number 1. Kontrolin ang nasa loob, bitawan ang wala sa iyong kamay. Isipin mong muli. Umuulan sa isang maagang Martes ng umaga. Tahimik ang paligid. Mainit pa ang tasa ng tsaa na pinaghirapan mong timplahin. Hawak mo ito, ready ka na sanang simulan ang araw mo ng kalmado at maaliwalas, tapos biglang aksidenteng nabangga ng pusa mo. Natapon, basang-basa ang mesa, kumalat ang tsaa sa sahig, basang papel, malagkit na sahig, sira ang mood. Ang dating ikaw, napikon na. Sinisi ang pusa, sinisi ang sarili, sinisi ang universe. Bakit laging ganito? Bad trip talaga. At minsan, doon pa lang, bagsak na agad ang buong araw mo. Pero sa Stoic na pananaw, may mas malalim na sagot diyan. Sabi ni Seneca, mas nagdurusa tayo sa ating imahinasyon kaysa sa tunay na buhay. Hindi ang tsaa ang sumira ng araw mo, kundi ang kwentong ginawa ng isip mo pagkatapos nitong mangyari. Isang maliit na pangyayari, pinalaki ng galit, hinipan ng stress at tinubuan ng drama. Tanong, may magagawa ka ba sa nangyari? Wala, pero may magagawa ka pa rin sa kung paano mo tutugunan ito. Pwedeng magalit ka buong araw, o pwede mong pagtripan na lang ang kakulitan ng pusa mo, punasan ng natapon at magtimpla ng bago. Same situation, ibang mindset, mas panatag, mas buo ka pa rin.
Ganito rin sa mas malalaking bagay sa buhay. Naiinis ka kasi mahina ang wifi sa gitna ng mahalagang Zoom meeting. Mainit ka kasi malamig ang pizza. Na-stress ka dahil traffic, dahil late ang delivery, dahil hindi nag-reply agad. Pero tanungin mo ang sarili mo, ito ba ay nasa kontrol ko? Kung oo, ayusin mo. Kung hindi, bitawan mo. Dahil ayon kay Epictetus, some things are up to us and some things are not. Kaya't kung gusto mong mapanatili ang kapayapaan mo sa gitna ng magulong mundo, simulan mo sa pag-practice ng pagkilala sa pagkakaiba ng kontrol at hindi. Doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Panalo ka hindi dahil walang problema, kundi dahil marunong kang humawak ng reaksyon mo. At sa bawat araw na pinipili mong manatiling kalmado, kahit sabog ang araw mo, mas nagiging matatag ka. Number 2, piliin mo kung kanino ka magbibigay ng enerhiya. Araw-araw ginigising tayo ng mundo, hindi lang ng alarm clock, kundi ng notifications, expectations, reklamo ng ibang tao at minsan ng negativity na hindi mo naman hinanap. Minsan, paggising mo pa lang may nag-message na, "Bakit hindi mo ako nireplyan kagabi?" O kaya sa trabaho, may kasamahan kang laging may reklamo. Sa social media, puro comparison. At bago mo pa man maubos ang kape mo, ubos na rin ang energy mo dahil sa ibang tao. Pero ayon sa mga Stoic, hindi mo obligasyong tugunan ang bawat emosyon, opinyon o drama ng mundo. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang tanong ngayon, saan mo inilalagay ang lakas mo at kanino mo ito ibinibigay? Hindi mo kailangang palaging maging available. Hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng tanong, makisali sa bawat debate, o pilitin ang sarili mong magpaliwanag kung ayaw mo naman. Dahil bawat sagot mo, bawat reaksyon mo, gastos yan ng enerhiya. At ang enerhiyang yan, pwede mong gamitin para sa mas mahalagang bagay, para ayusin ang sarili mo, para magpahinga, para matuto, o para magmahal sa mga taong talagang mahalaga. Ang pagiging stoic ay hindi pagiging manhid. Ito ay pagiging mapili. Mapili kung kanino ka makikinig, kung kailan ka magre-react, at kung kailan ka tatahimik. Dahil alam mong mas mahalaga ang kapayapaan mo kaysa sa pansamantalang satisfaction ng pag-engage. Kaya't sa susunod na may maghatak sa'yo papunta sa gulo, tanungin mo ang sarili mo, karapat dapat ba silang gastusan ng enerhiya ko? Kung hindi, Tahimik kang ngiti, tapos lakad ka na. Dahil sa huli, hindi ikaw ang talo sa pananahimik kung ang pinili mong katahimikan ay para sa kapayapaan mo. Number 3, yakapin ang hindi komportable. Sa panahon ngayon, instant na halos lahat. May gusto kang pagkain? Isang pindot sa app, doorbell na agad. Mainit ang panahon, aircon, nalungkot ka, scroll ka lang, libo-libong content agad para maaliw ka. Pero sa likod ng lahat ng yan, unti-unti tayong nawawalan ng kakayahang humarap sa totoong hirap. Pero para sa mga Stoic, ang discomfort ay hindi kalaban. Ito ay guro. Sabi ni Epictetus, difficulties are things that show a person what they are. Ang tunay mong lakas, hindi mo makikita sa comfort zone mo. Makikita mo ito kapag pinili mong bumangon kahit pagod, tumahimik, kahit gusto mong sumigaw, magpigil, kahit ang sarap bumigay. Isipin mo ang isang atleta. Hindi sila lumalakas dahil nakaupo sila at nagpapahinga. Lumalakas sila dahil pinipili nilang mag-training, kahit masakit, kahit pagod, kahit gusto na nilang sumuko. Ganon din sa atin. Gusto mong maging kalmado. Kailangan mong humarap sa mga nakakairitang sitwasyon. Gusto mong maging matatag. Kailangan mong harapin ang mga araw na parang binubugbog ka ng problema. Hindi laging madali. Pero sa tuwing pipiliin mong yakapin ang hindi komportable, pinapalawak mo ang kapasidad mo. Pinapatibay mo ang sarili mo. At unti-unti, ang mga bagay na dati nagpapayanig sa'yo ay kaya mo ng pagdaanan na parang wala lang. Kaya't kapag dumating ang hirap, huwag kang umatras agad. Huwag mo agad takasan, tingnan mo ito bilang imbitasyon, imbitasyon para lumago, para tumatag, para maging ikaw sa pinakamatatag mong anyo. Number 4, mabuhay sa kasalukuyan, hindi sa alaala. Napansin mo ba kapag mag-isa ka? Bigla kang kinakalabit ng isip mo. Naalala mo yung pagkakamaling ginawa mo noon, yung hindi mo nasabing sana, yung taong nawala? O minsan naman, kinakalabit ka ng kinabukasan. Paano na kung hindi ka matanggap sa trabaho? Paano kung hindi siya bumalik? Paano kung wala kang marating? At bago mo pa man mapansin, nasa katawan ka nga ngayon. Pero ang isip mo, lumulutang sa kahapon o nalulunod sa bukas. Pero sabi ng Stoics, ang tunay na kapayapaan ay nasa pagitan ng dalawang bagay, ang nakaraan na hindi na natin mababalikan at ang hinaharap na hindi pa natin hawak.
Sabi ni Marcus Aurelius, confine yourself to the present, kasi ang totoo, ito lang ang totoo. Hindi mo na kayang baguhin ang nangyari at kahit ubusin mo pa ang oras mo sa pag-aalala, hindi mo rin hawak ang mga darating. Pero ang kaya mong gawin, ang ngayon, ang bawat desisyong ginagawa mo sa sandaling ito, ang paraan ng paghinga mo, ng pagharap mo sa araw na ito, ang pananatili sa kasalukuyan, kahit maingay ang isip mo. Minsan kasi, hindi naman tayo pagod sa ginagawa natin. Pagod tayo sa bigat ng iniisip natin. Pagod tayo sa mga what if na wala pa at sa mga sana natapos na. Kaya't sa susunod na maramdaman mong nawawala ka sa kasalukuyan, huminto ka, huminga ka, ilagay mo ang atensyon mo sa naririto, sa sarili mong katawan, sa tunog sa paligid, sa tibok ng puso mo. Dahil dito mo lang mababago ang buhay mo, hindi bukas, hindi kahapon, kundi ngayon. At tandaan, bawat ngayon na pinipiling mong maging buo ay hakbang patungo sa isang mas tahimik at makabuluhang buhay. Number 5, magpasalamat kahit walang bago. Sa totoo lang, sa panahon ngayon parang laging may kulang. Gusto natin ng mas maganda, mas marami, mas mataas, mas mabilis. At dahil dito, ang dami nating hindi napapansin, yung mga biyayang nandito na, yung mga bagay na minsan pinangarap lang din natin noon. Araw-araw ginigising ka, may bubong kang inuuwian, may katawang gumagalaw, may taong nagmamahal sa'yo, o kahit isang kaibigan na laging nandyan. Pero dahil sanay na tayo, minsan hindi na natin ito pinapansin. Pero ang mga Stoic, baliktad ang pananaw. Sabi ni Seneca, what you have may be enough if only you learn to appreciate it. Para sa kanila, ang tunay na yaman ay hindi kung gaano karami ang hawak mo, kundi kung gaano mo pinapahalagahan ang meron ka. Minsan, iniisip natin, magpapasalamat ako pag na-promote na ako, pag nahanap ko na yung tamang tao, pag nakuha ko na yung goal ko. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang sikreto para marating ang mga yon ay ang pagpasalamat sa kung anong meron ka ngayon? Ang taong marunong tumanaw ng utang na loob, mas bukas sa pag-angat, mas magaan ang loob, mas panatag ang puso kasi hindi siya nakatali sa kulang pa kundi nakafocus sa meron na. Kaya't simula ngayon, bago ka matulog, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang isang bagay na ipinagpapasalamat ko ngayon, hindi kailangang ingrande, kahit simpleng pagkakataong huminga, makatawa o makapahinga, kahit yung mainit na kape sa umaga o yung katahimikan sa gabi. Dahil sa mundo na puno ng ingay, ang isang pusong marunong magpasalamat ay isang uri ng katahimikan na hindi matitinag.
Number 6, tanggapin ang hindi mo mabago. Ang dami nating oras na nasasayang kakaisip kung bakit nangyari, kung paano sana naiwasan, kung bakit hindi naging mas maayos ang sitwasyon. Ang ending, na-stuck tayo, hindi sa problema, kundi sa pagtanggi sa kung ano na ang totoo. Pero ang Stoic hindi na natagalan sa stage na yan dahil para sa kanila, ang pagtanggap ay hindi pagsuko, kundi paggalang sa realidad. Sabi ni Epictetus, "Don't demand that things happen as you wish, but wish that they happen as they do and you will go on well." Grabe, no? Hindi ibig sabihin na wala ka ng ambisyon. Hindi rin ito bahala na. Ibig sabihin lang nito, hindi ka na lalaban sa mga bagay na tapos na. Sa halip, haharapin mo ang ngayon, gagamitin ang meron at gagalaw mula sa katotohanang narito na. Halimbawa, iniwan ka ng taong akala mo para sa'yo. Nasira ang plano mo. Nabigo ka sa isang goal. Oo, masakit. Pero sa halip na tanungin ang, bakit ganito? Araw-araw, mas makakatulong kung tatanungin mo ang, ngayon na ganito na, anong kaya kong gawin dahil habang nakakapit ka sa, dapat, hindi mo mahahawakan ang pwede pa. Tandaan mo, ang pagtanggap ay hindi katapusan, kundi simula ng mas malinaw na pagkilos. Sa pagtanggap, natututo kang maging matatag kahit hindi perpekto ang paligid. Natuto kang gumalaw kahit may sakit, magpatuloy kahit may sugat, at ngumiti kahit hindi mo pa nakikita ang buong dahilan kung bakit kailangan mong pagdaanan lahat ng to. Kaya't sa bawat araw na may hindi ka nais-nais na mangyari, bago ka mainis, bago ka magreklamo, tanungin mo ang sarili mo. Pwede ko ba itong baguhin? Kung okay, gawin mo ang kaya mo. Kung hindi, tanggapin mo. At magpatuloy ka pa rin dahil ang katahimikan ng loob ay hindi galing sa pagiging tama ng lahat, kundi sa pagiging okay mo kahit hindi sila perpekto. Number 7. Gumawa ng maliit araw-araw. Sa dami ng goals natin sa buhay, yumaman, maging successful, maging emotionally stable, parang ang hirap simulan. Bakit? Kasi iniisip natin na kailangan malaki agad ang galaw, kailangan pasabog, kailangan perfect. Pero ang totoo, ang totoong pagbabago, hindi yan nangyayari biglaan kundi unti-unti. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be, be one." Sa madaling salita, huwag ka ng puro plano, simulan mo na, kahit kaunti. Kahit ngayon. Gusto mong maging physically fit, hindi kailangan ng 2 oras sa gym agad. Simulan mo sa 10 push-ups. Gusto mong ayusin ang mental health mo, hindi kailangan ng retreat o bakasyon.
Pwedeng magsimula sa 10 minutong journaling bawat umaga, konsistensya. Yan ang sikreto. Hindi mo kailangang maging the best agad. Kailangan mo lang maging mas maayos kaysa sa kahapon. At sa bawat araw na pinipili mong gawin ang maliit na bagay na tama, kahit walang nakakakita, kahit hindi agad obvious ang resulta, lumalalim ang ugat ng disiplina sa loob mo. Minsan kasi, ang tunay na lakas hindi mo makikita sa malalaking tagumpay, kundi sa mga araw na tinamad ka pero tumayo ka pa rin. Yung araw na gusto mo na lang magpahinga pero sinulat mo pa rin yung plano mo. Yung araw na walang nag-cheer sa'yo pero pinili mo pa rin magpatuloy. Kaya't kung feeling mo, mabagal ang progress mo, kung feeling mo walang nangyayari, tanungin mo, ano ang maliit na bagay na pwede kong gawin ngayon na alam kong tama? Yun lang, gawin mo. Bukas ulitin mo. At sa hindi mo inaasahang araw, mapapansin mong ang dating maliit naging pundasyon na ng bago mong buhay. Number 8, alagaan ang oras mo. Hindi ito nababalik. Sa dami ng ginagawa natin araw-araw, madaling malimutan na ang oras ay isang biyaya, isang yaman na hindi mo na maibabalik kapag nawala na. Sabi ni Seneca, "It is not that we have a short time to live, but that we waste much of it." Minsan naiinip tayo, nag-scroll lang sa social media nang walang patutunguhan, nakikipagdrama sa mga walang kwentang usapan, o gumugugol ng oras sa mga bagay na hindi naman talaga nakakatulong sa atin. Pero ang oras, kaibigan, ay parang tubig na dumadaloy sa daluyan. Kapag napalampas mo, hindi mo na maibabalik pa. Kaya ang tanong, paano mo ba ginugugol ang oras mo? Ang mga Stoic ay nagtataguyod ng malay na paggamit ng oras. Hindi nila tinatanggap ang buhay na basta-basta lang dumaraan, kundi isang buhay na may layunin. Ibig sabihin, hindi porkit libre ang oras mo ay gamitin mo sa mga bagay na walang kwenta. Hindi porkit may pahinga ka ay palaging idle ang utak mo. Ang bawat sandali isang oportunidad para lumapit sa layunin mo, para maging mas mabuting tao, para magbigay ng halaga sa sarili at sa ibang tao. Kaya simulan mo nang tanungin ang sarili mo sa araw-araw. Ginamit ko ba ng maayos ang oras ko ngayon? At kung sasabihin mo na hindi, ayos lang. Bukas ay may bagong araw, may bagong pagkakataon. Pero kung araw-araw mo itong sasabihin, baka panahon na para baguhin ang paraan mo ng pamumuhay. Tandaan, hindi mo mababago ang nakaraan, pero kaya mong kontrolin ang bawat minuto ng ngayon. At kapag ginawa mo yan, makakamtan mo ang tunay na yaman, ang buhay na puno ng kahulugan.
Number 9. Unahin mo ang iyong sarili para makapagbigay ka ng buo. Marami sa atin ang sanay na laging inuuna ang iba. Ginagawa natin yan dahil gusto nating maging mabuti, maging responsable, o dahil natatakot tayong maging makasarili. Pero ang totoo, para makapagbigay ka ng buo, kailangan mo munang alagaan ang sarili mo. Sabi ng mga Stoic, you cannot pour from an empty cup. Hindi ito ibig sabihin na maging makasarili o balewalain ang iba, kundi ang unawain na may hangganan ang lakas mo, ang oras mo, at ang kapasidad mo. Kapag pagod ka, stressed, o nawawalan ng gana, hindi mo rin mapapangalagaan ng maayos ang mga tao o bagay na mahalaga sa'yo. Kaya mahalagang maglaan ka ng panahon para sa sarili mo. Magpahinga ng tama, mag-isip ng malinaw at pag-aralan ang iyong emosyon at isip. Kapag ginawa mo to, mas nagiging handa ka sa mga pagsubok, mas nagiging matatag ka, at mas nagiging epektibo ka sa pagtulong sa iba. Ito ang isa sa mga pinakamahalagang aral ng Stoicism. Hindi mo kailangang maging perfect, pero kailangang maging buo. Kaya ngayong araw, tanungin mo ang sarili mo, paano ko pinapangalagaan ang sarili ko para mas maging handa sa buhay? Dahil sa sandaling mapanatili mo yan, makakaya mong harapin ang anumang hamon ng may lakas at tapang. Number 10. Ikaw ang tagapagpigil ng kapayapaan mo. Maraming nangyayari sa paligid natin. Stress, problema, taong toxic, o hindi inaasahang pangyayari. Minsan, parang wala tayong kontrol sa mga ito. Pero tandaan mo, ang tanging bagay na 100% kontrolado mo sa buhay mo ay ang sarili mong isip at damdamin. Sabi ni Epictetus, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Sa bawat pagkakataon, nasa iyo ang desisyon kung paano ka tatanggapin ang mga pangyayari. Pwede mong hayaan na sirain ka nito o pwede mong piliing manatiling kalmado at matatag. Ang kapayapaan ng isip ay hindi galing sa pag-iwas sa problema, kundi sa kakayahang harapin ito ng may tapang, disiplina at pag-unawa. Kaya't sa huli, ikaw ang may hawak ng susi sa kaligayahan mo, sa katahimikan mo, sa kapayapaan ng puso mo. Walang ibang makakapagbigay nito sa iyo, kundi ikaw mismo. Kaya't araw-araw, paalalahanan mo ang sarili. Ako ang tagapagpigil ng kapayapaan ko. Ako ang pipili kung paano ko haharapin ang buhay. At kapag naisip mo yan, makikita mo na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa loob mo.
At diyan nagtatapos ang ating paglalakbay sa mga 10 mahahalagang Stoic principles na kayang baguhin ang iyong pananaw at buhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo pang matuto ng mga ganitong aral na makakatulong sa iyo sa araw-araw, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Pindutin mo rin ang notification bell para unang makaalam kapag may bago tayong mga inspirational videos. Maraming salamat sa pagtutok. Hanggang sa muli, manatiling kalmado, manatiling matatag at patuloy na umangat araw-araw. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord po lahat ang papuri.